Sa first two parts sa atong report, atong nahibalaan ang hustong sistema sa pagtanom sa mga kalaing-laing prutas ug high value crops dinhi sa Agri Demo Farm. Dinhi sa katapusang bahin sa atong taho, atong mahibalan ang mga pasilidad nga anaa sa Agri Demo Farm ug kung unsa ang katuyuan niini sa pagpanguma. Partikular dinhi mao ang feed mill nga kung diin kini maoy muhimo og pagkaon alang sa mga livestock ug poultry.
Kini ato ang feed mill, sa pagkakaron wala pa gyud ni siya naga-function, pero kompleto na ni iyahang equipment. Ginahulat lang nato ang three-phase connection ug karon ginataod naman siya. Ang ato na lang kulang ani ang pag-install na pud sa sulod jud sa facility. Dako kaayo ning tabang ato ang feed mill puhon kay ang plan ni city government, mag-produce na jud kita og ato ang feeds para sa livestock ug sa ato ang inland fisheries.
Gipasabot ni Ma'am Marisa aton kung unsa ang trabaho niini. Gani, kini padaganon pinaagi sa solar power aron kanunay ang supply sa kuryente, gawas pa sa nakadaginot ang city government sa bayronon sa kuryente matag bulan diya sa pagpadagan sa maong feed mill.
Kini ato ang solar panel, ang purpose ani para jud pud sa equipment nato sa feed mill. Pero naa pa tay gamayng problema nga ginasolusyonan nato, pero dili man ni siya maunsa dinhi ato ang solar panel. Ato lang siguro ning ipangitaan og paagi puhon nga ang mga kuryente nga atong ginagamit sa uban po nato nga facilities magagikan na diri sa ato ang solar panel. Diri sa ato ang City Agri Complex, sa atong demo farm, ang atong ginagamit diri nga tubig, ang supply nato is gikan sa solar powered irrigation. So gikan ni sa Department of Agriculture nga project. So in relation po didto sa ato ang mga farmers nga nagkinahanglan og solar powered irrigation, naa na pud kitay na put up nga solar powered irrigation sa Barangay Masibulig. Pero duna pud sila kakulangan pa pod, gipangitaan pa pud nato kinig paagi ang katong distribution lines niya padulong sa ilahang rice areas. So far daghan pa tag mga request sa Department of Agriculture bahin niini kay kung tan-aw nato, limited man pud ato ang resources sa LGU, naa pa pud tay uban nga agricultural projects nga mas priority. Pero sa karon pud, kung istoryahan nato ang irrigation, nakapapondo pud ang City Disaster Risk and Reduction Management Center, atong CDRRMO, nakapapondo ni siya para mo support pud sa irrigation system gihapon ug katong gitawag nato nga ram pump nga pwede siya makakuhag tubig dito sa mga streams nga ilabay sa ato ang mga farms.
Gawas pa sa feed mill, aduna say bodega, vegetable and fruit storage facility ug solar panels nga mo'y paggagamiton alang sa operasyon sa feed mill. Dili lamang sa isgutanan sa paghatag kahibalo sa mga mag-uuma ang ginatutukan sa city government pinaagi sa Agri Demo Farm. Sa pagkakaron og mga katuigan pang moabot, ginalaraw sa lokal nga panggamhanan nga himuon kini nga usa ka dakong agri-tourism site aron makadani og turista og mapasabot kanila ang kamahinungdanon sa agrikultura.
Kini atong City Agricultural Complex gina naapil ni siya sa katong Urban Development Plan. Ang atong agricultural complex apil ang multiplier farm sa City Veterinary Office, himuon siyang City Agritourism Park nga kung diin dili lang mahimo siyang demo area, mahimo pud siya nga tourism area, mahimo siyang economic, kumbaga naa na siya economic activity nga maka-contribute pud sa atoang tourism industry sa Kidapawan. So sa karon ginaa naman ang plan, sugda nato, unahon nato ang road network ani niya para pagbutang, pagplastar na nato sa mga buildings ug katong uban nga facility nga nakabutang sa plan, hanay na ang road network sa atoang agritourism park puhon. Ug kung pwede lang ang atong gamito na ang nakaplan na po didto, naka-solar na gyud siya, sir, ang mga kani gani ang plan ani niya, ibalhin na siya sa mga taas, sa atop sa mga building. Ug ipadayon nato ato ang solar powered irrigation kay maka-less gyud ta sa ato ang paggamit sa bayronon sa tubig.
Dako ang kontribusyon sa agrikultura sa pagpalambo sa dakbayan sa kasamtangan. Daghan sa atong populasyon ang nagasalig og nanginabuhi pinaagi sa pag-uma. Pinaagi sa Agri Demo Farm, mahatag na gayod sa mga mag-uuma ang igong kahibalo og teknolohiya aron modaghan ang ilang produksyon nga makadala og kalambuan sa ilang panginabuhi. Dili lamang sa pang-ekonomikanong hisgutanan ang kaimportansya niining Agri Demo Farm. Apan, tubag sad kini sa pinakaprioridad sa city government nga mao ang paghatag seguridad sa pagkaon alang sa tanang Kidapawenyo. Kauban si City Information Officer Lauro Taynan Jr., Leo Umban ug Ayan Famulagan gikan sa City Information Office, kini si Lloyd Kenzo Asay para sa CIO Report.